Isang mapagpalang araw ulit sa ating lahat. Ito yung aking morning routine na naman dahil yung aking pamangkin ay may pasok sa school at iyan ay aayusan ko na naman ang kanyang hair para siya ay pumasok at comfortable sa kanyang pagpasok. So kailangan natin madiskarte araw-araw at iisipin natin kung anong style ng kanyang buhok ang ating gagawin. Kaya nakakatuwa naman sa mga batang mahahaba ang buhok. Kung tayo ay masipag ay mayroon tayong magagawa araw-araw sa kanilang buhok para naman sila ay mapasaya natin bago sila pumasok sa school or comfortable talaga silang papasok dahil maayos yung kanilang mga hairstyle. So kailangan nating aralin kapag tayo ay may mga batang babae ay aaralin natin kung paano natin gawin ang kanilang mga buhok araw-araw or aaralin natin kung paano gumawa ng mga hairstyle nila. Ayan. So ayan, bago siya papasok, ayusan natin siya ng kanyang PE uniform.
Noah is crying, but Nikki is behave. Wow. Wow. Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. Oh, Nikki, very good. This is Nikki. And this is Noah.
Para naman sa mga namomroblema sa walang kilay, ito ang gagawin nyo. Magsunog kayo ng mga coconut or mga gulang na gulang ng coconut at iyan ay iguguhit nyo sa kilay ng mga bata at para habang sila ay lumalaki or dumadami or kumakapal yung kanilang kilay at hindi na sila mamomroblema sa kanilang kilay sa paglaki nila.
Mangunguha tayo ng kamote tops. Ayan, napakarami na nating nakuha. Ayan. So, tama na itong ating kamote tops. Marami na, sobrang dami. Ayan yung bunga ng ating mga kape. Ayan, oh. Hinog na yung mga bunga. Ayan, marami pa. Yun, may mga bunga. Ayan, oh. O, diba? Daming pwedeng mapagkaanuhan, mapagkaabalahan dito sa probinsya. Pag masipag lang, hindi po laging nakahiga. Pero pag lagi kang nakahiga, naboboring ka dito sa Pilipinas. Sobrang maboboring ka pag dito ka kasi sabihin nila wala kang ginagawa dito or basta boring ang sinasabi nila, boring ang buhay dito sa probinsya. Pero pag masipag ka naman at lagi ka naman gumagalaw-galaw, katulad ko simula umaga hanggang hapon, wala pa rin akong higa-higa, walang tulog-tulog, o diba? Tapos may malalaki na akong puno. Ayan o, malalaki na rin yung aking puno. Ayan o.
Yan, puno ko yan. Akin yan, dalawang puno na yan. Pwede nang ipanggawa din yan, panggawa ng bahay. Balang araw pag magpagawa ng bahay. Ito, gusto kong bunutin, kaya lang sobrang tigas. May laman to. Yeah, yeah. Oh, yeah. Ah. Aray. Sayang naman to, oh. Yeah. Yeah. Oh. Ah. Ah. Oof. Ah, naiwan. Ayan, oh. May naiwan. Ito. May kamoteng kahoy tayo. Oh. Diba? Pero, naiwan yung iba. Ito, oh, tatlo. Wow. May tatlong naiwan. Ay. Oof. Ay, naputol na naman. Kaya pala siya hindi sumama dahil may ugat ng kahoy. Ayan. May ugat. Paano ka maboring dito sa Pilipinas or sa probinsya pag masipag ka lang? Hindi ka laging nakahiga. So, hindi ka maboboring katulad ko. Ayun, nakuha ko rin. Oh. Ayan, oh. Yan. Yan. Aray. Tanggalin ko yung putik. Kaya ito ang aking buhay dito sa probinsya. Hindi natigil-tigil yung aking kamay. Ganito ako pag nandito ako sa probinsya. Yan. Wala akong pahinga pag andito ako sa probinsya kasi nga hanap ako ng hanap ng matrabaho ko. Yan. So, Dahil hindi ko kayang bitbitin yan, hindi ko kayang bitbitin, ilagay ko dito. Yan. Ipatong ko. Yan. So, ayaw komde. Okay. Yan. Tapos na ako. No, no. Yan yung aking daan. Ah, naiwan yung aking tsinelas. Aray. Oh. Tingnan niyo yung mukha ko, sunog na sunog yan. Kasi wala akong katigil-tigil. Kumuha tayo ng gulay, kamoteng, ano yun, kamote tops, hindi pala kamoteng kahoy. Oo, kumuha ko ng kamoteng kahoy, pero yung kamote tops ang ating gugulayin. So ngayon, ang gagawin natin ay magagata tayo. Kunin natin to. Kumare, inti favorite coconut. Ana, white beer.
Thank you, Lord, sa masarap naming dinner for tonight. Ito na yung ating pinaghirapan na nilutong gulay na kamote tops ang ginataan natin. At ang ating kanin ay ito ay napakasarap na bigas mais. So ayan yung ating kaganapan for today, guys. Ayan yung aking kinabisihan araw-araw sa aking buhay ngayong maghapon. So yan yung ating maghapon. Thank you, Lord, kasi natapos na naman natin ang maghapon sa pamamagitan ng guidance and protection ni Lord. Maraming salamat!